Next question, Christine Joyce Almodiel, sabi niya, Up, ano ang dapat i-respond sa mga dati kong in-invite sa A I M at ngayon, ako naman in-invite nila sa ibang company? Okay? <laughs> Parang ano yan eh, no? In-invite mo dati, dumating, dapat ikaw din. Uh, sasagutin ko siya na ano, na open-minded, okay? Ako, pag may nag-i-invite sa akin, tapos nakafocus na ako sa company ko, at kumikita ako, uh, sinasabi ko sa kanila, sige pupunta ako bro, pero ano ah, hindi ako makakapag-sign up kasi focus na ako dito, ginagawa ko na siya. Um, kasi minsan pwede kang sabihin na ano, oh hindi to conflict, o kaya recruitin natin yung mga tao dyan kasi bago lang to. Kasi naniniwala pa rin ako sa ethics sa paggawa ng networking na tama. Although, kapag may nag-i-invite sa akin, minsan pinagbibigyan ko, um, or um, napakahalaga na ano eh, sinasabi ko sa kanila hindi ako open para makinig muna dahil busy ako sa business ko. Kasi kung ano, um, ka, pag magpapa-invite ka, kasi i-close deal ka rin kasi nila eh. Talagang gagawin nila lahat para mapapay in ka. And ako naman, wala naman akong plano mag-pay in dahil nga focus na ako sa isang company ko. And since focus ako sa company ko, hindi na ako mag-e-entertain. And dahil hindi na ako mag-e-entertain, hindi ko na rin sila papansinin masyado. So, tandaan nyo lang yun. Um, ano pa? Kasi minsan baka sabihin nila, nagpunta ako dati, in-invite mo, kaya pa-invite ka rin. So ako naman, sinasabi ko na lang na um, kapag kasundo ko naman yun, saka alam ko naman na hindi niya naman ako kukulitin, nagpapa-invite na rin ako. And, ayun. Pero hindi ako <laughs> sign up. Okay? Anyway, mahirap pala magsalita nakatingin sa'yo yung guard. <laughs> Ang gagawin ko na lang, um, nakakawala sa stage. <laughs> Pero ganun talaga. Kailangan i-hold the frame. Kailangan maging malupit. Kailangan galingan. Okay, so pag may nag-i-invite na ibang company, hindi ko talaga pinapaunlakan unless na open ako. Since meron akong ginagawa, hindi ako open. Uh, sinasabi nila, pasensya na, focus ako ha. If ever na ano, uh, wala na yung ginagawa ko, i-consider ko yung una kong ano, uh, kukontakin. Pero as of now, as a friend, friend tayo, and networking aside, dito muna ako magfo-focus sa business ko. So I know, marami kang natutunan dito. This is Marco Mallari, Beyond Networking.